Sisiw niyo yan? Ayan guys, nagpapakain ako ng manok. Ayan. Ayan, ayan, ayan. Kain kayo, kain. Ayan guys, makain ang mga aking mga alagang manok. Ayan, nandun, magkakalayo sila kasi inaaway ng Texas nung ano, yung may sisiw doon, no. Ayun, oh. May anak na sisiw, ayun. Oh, wala pa yung iba, nagumala na yung iba ng mga manok, guys. Ayan, oh. Tapos yung iba nakakulong. Ayan, oh. Ayan, kain, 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 kain. Oh, kain. Ayan na, guys. Doon, para sa ano to, para to sa pato. Ayan, yun sa'yo. Ayan. Ayan, guys. Lalaki na yan. Meron din yan, oh. Pag yan naman yung mga malalaki na yan, pwede nang ulamin, guys. Tapos may maliliit na sumunod. Tapos mayroon sisiw. Meron doon naglilimlim doon sa kubo-kubo na yan, guys. Ayan, oh. Oh, nag-aaway pa sila. Ayan.
Ayan guys. Oy, wag aaway sila. Mamaya na yung iba guys, pakainin kasi nawala na sila. Gumala na sila. Gumala na sila sa kabukiran. Ayan, may mga sumusunod na maliliit guys. Ayan, nag-aaway sila. Ayan. Ayun ang sisiw. May nakakulong din guys. Ayan. Ayan, yan, dun, dun, dun. Oh, dun. Ayan, kain. Ayan, kung gusto mo magkatay ng manok, ayan, pwede man. Yung iba guys, na gumala na sila, wala na. Nangapit bahay na sila kasi nagluto pa kasi ako. Kanina pa sila pasok ng pasok sa ano, sa labas. Ayan, pakain po tayo ng manok guys. Ayan, puti. Ang cute ng puti, oh guys. Oh, ang cute ng puting manok. Ayan, nagdadatingan na yung iba. Oh, ayan. Ayan. Oy! Tayo naman ay magpapakain ng pato. Ayan. Kur, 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 kur. Kur, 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 kur. Ayan, kung gusto mo magkatay ng manok, ayan, pumili ka lang dyan kasi puro ano na nga yan dyan. Mga matataba na po yan. Pwede na po silang itinola. Shout out kay Milamik. Shout out sa lahat ng aking kaibigan dyan sa YT. Ayan. O, dyan. Ito naman guys yung pato. Ayan. Ating papakainin yung pato guys. Ayan, kumakain sila ng mangga. Ayan guys. Ayan, may gulay silang kakainin guys. Ayan, nilulusot ko na lang. May gulay silang kakainin. Ayan. Kwak, kwak, kwak. Ayan, kwak, kwak, kwak. Ayan guys, oh, may mangga sila. May gulay, may kanin. Kaya, ayan, oh. Meron silang kulungan dito guys. Ayan, ang laki ng paligid ng aking bahay ng pinsan. Ay, may mga saging doon. Iba pa yung aking lupa doon sa baba guys. Ayan, lumalapit pa yung mga sisiw. Aagawan pa nila yung pato. Ayan, kain kayo mga pato. Ayan.
Yan yung mga sisiw. Nag-aalisan na yung iba kasi busog na. Ayan. Oh, ayan. Nabigyan na ba kita? Hindi pa ba? Nabigyan mo na to, Manong? Ano, okay na?
Ikabasit.
Ikak. Oh, bigyan ko daw konti, guys. Ayan, guys, bibigyan ko na tong manok. Pansabong. Oh, ayan. Kain na. Ayan, kain. Ayan. Okay, bye-bye. Bye-bye, guys. Thank you for watching. Bye.